Hello, what's up mga kasolo? Magandang araw po sa inyong lahat. At for today's video mga kasolo is uh, magpapalit na po tayo ng gulong ngayon mga kasolo kasi nakakalbo na yung gulong natin sa likod, ano.
Mag
At syempre uh, bibili tayo ng gulong doon sa dyan, no, sa may uh, Takara Tires yan. So dyan tayo bibili at itratry naman natin yung mga gulong na budget meal, ano, kumbaga yung pangmasa na gulong. Tignan natin, i-review natin yan kung uh, maganda ba sa long distance, sa arawan yan. So reviewin natin yan. At itong video po na ito ay hindi sponsored ng gulong na to, ano. So ang itratry natin gulong is yung ano, Quick Tires yan. So hindi sponsored ito ng Quick Tires mga kasolo, ano ko. So kung napapanood sana ng Quick Tires to, uh, baka naman. So yan, subukan natin i-review tong gulong na to kasi budget meal to, napakamura tong gulong na to, ano. So susubukan natin to, i-review natin, tignan natin kung maganda nga ba tong gulong na to. So ayan, syempre tara na at uh, bumili na at masubukan tong gulong na to na Quick Tires yon. So let's go! So ayan, makikita nyo si Kuya, no, naikabit na niya yung gulong, hindi na natin pinatagal at kumuha na tayo agad. Maganda rin siya, oh. Tignan nyo, ang ganda nung kanyang ano, design.
Maganda rin pala yung ano niya, no?
Ano, hindi siya halatang uh, budget meal or pangmasa, ano. So ayan, pinakabit na natin at binalik na natin siya sa stock na size ng gulong ng motor natin. So which is yung uh, one thirty by seventy by seventeen. Yun yung stock na gulong ng motor natin yan. So makikita nyo, ano, yung dati pala natin gulong, yung pinalitan pala natin, di na natin pinakita is ano, Michelin.
Ano?
Yan. So matigas yun. So medyo matagal din natin ginamit yun. Ang size noon is one fifty by sixty yun. So mahal, mahal yung gulong na yun. Kaya try naman natin ngayon yung ano, yung mga budget meal na gulong, yung pangmasa. Sumunod doon na ginamit natin is nasubukan natin yung mga eh, Pirelli, gano'n. Pirelli, Michelin, yan. So ngayon ano naman, uh, Quick Tires yan. So ayan, ano, magbabayad na tayo.
Magkano ulit, bossing? two two nine.
Yan ang presyo niya, two thousand two hundred ninety. Yan po yung presyo ng ating uh, kinuhang gulong. Yan, malapit na matapos. Hintayin na lang natin. Yan, pag nagpapakabit pala kayo ng gulong, uh, siguraduhin yung inihigpitan niya yung sa yung sa adjustment niya, yung maliit na may tornilyo na yon. So siguraduhin niyo lang na hinigpitan niya kasi yung time na to na kinakab pinapakabit ko is hindi niya hinigpitan, nakalimutan niya. Kaya double check nyo kasi minsan nakakalimutan nila yan. So yan, sa wakas na ta, naikabit na rin ni Sir ano, yung gulong natin. So tara na, testing na natin yan. Gulong na Quick Tires na to, sana okay to.
So ayan mga kasolo, ano, uh, tapos na tayong bumili ng ano, gulong na quick tires yan. Kung nakita nyo kanina, ano, maganda rin yung pagka-fit niya sa ating gulong kasi binalik natin siya sa stock na sukat niya, which is ano, yung one thirty by seventy seventeen. Yan. So yan yung stock na sukat ng gulong ko ng ating motor. So yun yung binalik natin, ano. At yan, kung mapapansin nyo, ano, uh, nandito tayo ngayon sa Takara Tires Tikling. Yan. Kung yung mga hindi nakakaalam, along Ortigas Avenue ito na malapit na mismo sa sa may circle doon sa Tikling na papuntang S M Taytay or Antipolo. Yan. So bandang kanan lang kung galing kayo ng Ortigas, ano. Pag galing naman kayo ng syempre Antipolo or Angono, ganyan, S M Taytay, bandang kaliwa nyo siya, kailangan nyo tumawid. So yan po yung Takara Tires. Tsaka makikita niyo na dyan, no, pag malapit na kayo ng circle doon sa may Tikling, bandang kanan siya pag galing kayo ng junction. Makikita nyo dyan Takara Tires dito sa bandang kanan. Ano, kung gusto nyo bumili dyan ng gulong. So hindi ko siya, hindi nila ako ino-sponsoran, basta syempre gusto ko lang makatulong din sa mga naghahanap ng uh, legit na original na gulong na mura, ano, diyan kayo bumili Takara Tires kasi lagi ako diyan bumibili magmula noon pa sa Caloocan pa, wala pa silang mga branch branch na ganyan noon pa. So ngayon may branch na pala dito sa Taytay kasi taga Cainta lang naman din ako. Dati bumili ako sa ano eh, sa Marikina. So hindi ko alam meron na pala dito sa Taytay. So ngayon dito na ako bumili. So ayan lang, malapit lang siya sa Tikling Circle. Yun, kung yung mga hindi nakakaalam, along Ortigas Avenue lang po ito. So ayan lang mga kasolo, ano. So itong gulong natin, i-review natin. Yun, so after mga ilang buwan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung kalalabasan ng gulong na to. Siyempre gamitin muna natin para masabi ko sa inyo kung maganda nga ba siya sa mga rides rides, long rides, ganyan, sa ulan, ganyan, sa basa na kalsada or sa kahit ano. Kung ano yung, yung mararamdaman natin or maano natin sa gulong, sasabihin natin yan. So ano to, walang bias to, ano. Sasabihin lang natin yung may experience natin dito sa gulong na to kasi hindi naman ako sponsored, sabi ko nga, 'di ba? So ayan, ano, nakikita nyo, nandito ako ngayon sa kabila kasi nag-U-turn tayo doon. Nandiyan yung Takara, ayan, nandiyan yung pwesto nila. So ito papunta na ng junction yan. At dito syempre yung mga pakaliwang mga sasakyan is papunta ng Tikling yan, kung saan malapit na lang tayo sa circle. Yan. So yan, junction yan, papunta ng junction, Ortigas, yan, Santa Lucia. Yan. So madali lang hanapin yan. Pwede niyo na may search sa ano, sa Waze. So ganoon lang. Pag gusto niyo dito sa Takara, Takara Tires Taytay, madali lang hanapin din pag malapit lang kayo dito. So ayan, at uh, masusubukan na natin tong gulong na to ngayon na ikabit na yung doon sa likod. Kasi likod lang yung nakuha natin, ano. At yan, so after few months, yan, ipapakita na natin ang naging karanasan natin dito sa gulong na to. So a few months later, sheesh!
So ayan mga kasolo, after ilang buwan nating ginamit tong motor, ito na po yung gulong, ano. Yan, kung mapapansin nyo, may guhit-guhit pa dyan. At makapal pa. So siguro tinatakbo nito is mga nasa ano na, more or less three to four thousand. So yan, ang napansin ko lang dito, kung mapapansin nyo, Hindi, hindi pantay yung ano niya. Sig, sig, sa bagay kahit naman sa anggulong ano, na na-experience natin eh, mapapansin nyo hindi pantay yung pudpud. Hindi ko alam kung sa lambot ba ng gulong, ganyan, or tigas. So, hindi ko alam kung yun ang dahilan. Kasi sa bagay, yung ibang ginamit ko na gulong before ay ganun din. So, walang problema. So, dito, ang masasabi ko dito sa gulong na to, yan, mapapansin nyo makapal pa naman, di ba? So, okay naman siya, ano, sa pag daily user, okay naman. Wala naman akong masabi about doon. Pero, syempre, normal na minsan eh, uh, madulas din, lalo na sa basa, ano, or mabuhangin. Ano, hindi magtatagal ito, ay magagamit natin to sa endurance. So doon pa natin talaga matitesting ito kasi nagamit lang naman natin ito dito dito lang naman, ano, hindi pa tayo nakakalayo or nakakamarilaki. Malapit lang din naman Marilaque. <laughs> So hindi pa natin siya nagagamit ng malayuan. Pero syempre minsan nabibilisan din natin at syempre biglang preno, ganon. Okay naman to. So ayun, sulit naman yung pagkabili natin. So far so good itong Quick Tires. So okay na siya. At malalaman natin yan kung ilan yung matatakbo niya pag ano, nakalbo na to. So uh, sana nga marami-rami din. <laughs> So ayun lang, ha. Sabi ko goods naman ang Quick Tires at hindi magtatagal ito. Siyempre uh, magagamit natin to sa endurance, ano. At hindi magtatagal ay uwi tayo ng probinsya, kaya yon, matitesting natin sa long distance na tong gulong na to. At yun. So sabi ko nga, no, pag sa basa at mabuhangin, minsan normal lang yung madulas din, ano, pag basa yung kalsada at mabuhangin or maputik. So ingat lang po sa mga ganong kalsada, no, yung na natural lang na madudulas ka kahit paanong gulong ang gamit mo. Siyempre, bago tayo mag-endurance is magpapalit din tayo sa harap ng ano, sa harap na gulong ng uh, Quick Tires din para matesting talaga natin sa endurance yung parehas, ano. Uh, baka naman Quick Tires, mapanood nyo to. <laughs> Sana all. So ito po, ano, yung gulong na Quick Tires, okay naman. So far so good. Ano, so yun, hanggang dito na lang po itong uh, video natin. Ano ito? Bilhin nyo to, try nyo din. Uh, pangmasa na gulong, ano, uh, budget meal, Quick Tires. Yan, ingat po tayo lagi. Stay safe, ride safe. Magandang araw po. God bless. Ciao. And peace out.